Ano ang masasabi mo sa panawagan ni Senator Koko Pimentel na simulan na agad ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte?
Kamusta mga ka-podcast? Welcome back sa isa na namang episode kung saan pinag-uusapan natin ang mga issue, kwento at balita na mahalaga sa'yo, sa akin, at sa ating lahat. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang mainit na usapin sa pulitika, ang panawagan ni Senator Koko Pimentel na simulan na agad ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Kahapon, June nine, twenty twenty-five, sa session ng Senado, umalma si Senate Minority Leader Koko Pimentel. Ang sabi niya, ‘Wag na nating patagalin pa, simulan na ang trial, wag na nating antayin ang June eleven. Kung kailan adjourn na ang Kongreso, saka pa lang tayo gagalaw.’ Seryoso si Senator Pimentel. Gusto niya na itigil muna ang mga normal na trabaho ng Senado. Legislative work, committee hearings, lahat. Dapat daw, ang mga senador ay umupo na bilang mga judge sa impeachment court. Ang punto niya, may sinasabi ang konstitusyon natin na ‘shall forthwith proceed’ pag naihain na ang articles of impeachment. Hindi ito ‘pwede na kapag convenient’. Ito ay ‘dapat ngayon na.’ Kasi kung hindi, baka mawalan ng tiwala ang mga tao sa proseso. Pero, ayon kay Senate President Francis Escudero, ang plano niya ay June eleven pa talaga magsisimula officially ang impeachment court. Ibig sabihin, huling araw na ng session, saka pa lang babasahin ang articles of impeachment at ipapadala ang mga summons. Tanong ng ilan, bakit tila may delay? May dahilan ba? May pinoprotektahan ba? At ito ang mas mahalagang tanong. Ano ba ang saysay ng impeachment kung hindi rin natin ito pinapairal ng tama at patas? Sabi nga ng ilang legal experts, kapag hindi natin sinunod ang tamang proseso, hindi lang credibility ng Senado ang nakataya, kundi ang tiwala ng taong bayan sa demokrasya mismo. Kaya mga kapodcast, ano sa tingin ninyo? Dapat bang pabilisin ang trial gaya ng panawagan ni Pimentel? O tama lang ba na sumunod sa timeline ni Senate President Escudero? Abangan natin sa June eleven kung matutuloy na nga ang opisyal na simula ng impeachment court. For now, stay informed, stay curious at huwag tayong maging tahimik sa mga isyung mahalaga. Kita-kits ulit sa susunod na kwentuhan.